Game.
Diyan, dong! Kasi dong, tang ano mo eh.
Tabak kayo. <laughs> Ah, ganyan lang gagawin nyo.
Kaya makakabot tayo.
Oh, huwag mo salita dito. Mahirap.
Lapitan mo ako. Lapit mo ang kab. Nasa ano, kumuha sa dingdong, kumuha ng ding. O sige, hindi, ikaw na lang. Basta ako dito. Ano? Blood! Hindi ako tayo, tama, tumalsik sa akin yun eh.
Oh.
Ay, Mico! Di ko kaya tanggapin na mawawala ka na sa akin. Na makasakit na marin. Yan, tama yan, tama.
No, wawarak na yun.
Na malala.
Oh, barangan si Linggo, kawawa naman. Kaya ako, kaya, yung pa mga ano yung mga ano.
Wala, di ba?
Ano, wala, hanapin ako dun ah. Ako nagtitinda dun. Ano to, mga 3 minutes lang to. Duduktong ko na lang yun dun sa isang, ano, isang video. Kasi 5 minutes yun, di ba? Ayan.
Ba yan, kanina ka pa dyan ah.
Nga, video mo ako paano magawa ng ano.
Kala ba, galit, putang ina.
Ayan. Okay, nakakatakot na. Nakakatakot, no? Ayan. Ginagawa nila, ano, nila ano. Nila ano, ano. Ah, welcome.
Daw, ako na daw. Wait lang.
House of, ganun, paano kaya yun? House of Flying Dagger. Nakagayan sa aking espada, oh. Ayan, oh.
Tang na, kate.
Woo! Ganun. Nakaka-play, eh, ganyan. Uy, naka-play pa yun, di ba?
Oo, meron yung kate.
Nililing mo muna.
Ong back! <laughs> Ong back na adik! <laughs> Ngayon, okay. <laughs> Dapat nagagasigawan tayo, ganun. Kagaaklas eh.
Mga minamahal ko, ayoko na sa tulad mo.
Forma. <laughs> Kaya.
Isa ka kasi manloloko.
Up.